Rose Gerlan.
Ang winner ng ating nakahula po, ang kahula po natin ay sino ang kumanta o nag-compose ng kantang kinanta ko. Ang tamang sagot ay Lito Camo. Ayan po. Ang nanalo po ay si Rose Girlan. Congratulations. Nanalo ka ng brand new cellphone. Mag-comment ka, pa-screenshot at mag-P M ka po dito para ma-message po namin kayo para makuha nyo ang inyong napanalunan, napanalunan ng brand new cellphone. Congratulations, Rose Gerlan! Nanalo ng brand new cellphone. Okay guys, one more. Siyempre, bago tayo mag-umpisa, walang bibitiw, kakanta muna ako para hindi naman kayo maboring with dance. Diba? Abangan nyo, after kanta, isang cellphone ulit, limang cellphone to. Make it sure. Hello, make it sure lang talaga na nakapalo kayo sa ating social media account. F B man yan, uh, mas maganda kung dito sa Y T kasi sa Y T talaga tatlong cellphone ang ipapamigay natin. Itas, isa sa TikTok at isa sa ating F B. Huwag mawala ng pag-asa yung nasa YouTube kasi tatlo po ang papamigay natin dito. Pero ngayon isa pa lang po ang pinapamigay natin, so mayroon pang dalawa. At mayroon din tayo sa F B, mayroon din tayo sa ating TikTok. Kaya naman guys, walang bibitiw. At syempre, kantahan ko muna kayo kasi parang naburing na kayo. Um, Rose Gerlan, paki-P M, pa-screenshot para ma-P M ka namin doon dito sa ating uh, Y T kung saan nanalo ka ng cellphone.